Frontally! Ano sinabi niya? Lalabanan ko si Romualdez! Samantala yung mga kasama niya congressman, takot na takot! Banggitin ang pangalan ni Romualdez. Di ba? Yung sila Quimbo, yung sila uh, Abante, sila Chua, takot na takot silang banggitin ang pangalan ni Romualdez at saka sabi ko. Pero isang Gen Z na congressman, si Kiko Barzaga, wala siyang takot, wala siyang dalawang isip. Ano sinabi niya? I will fight Romualdez! I am not afraid! Ano sabi niya? Uh, I, I know the consequences of my actions to myself and to my family. At ang sinabi pa niya, if you are a soldier, if you go to war, you don't, you are not sure that you can come back alive. Sabi niya, di ba sinabi niya yan? Kaya siya pumasok sa Kongreso, ipaglalaban ng katotohanan, no matter the cost. And the cost might be his life, his liberty, his family, and his well-being. Sa iyan ang kabataan. Hindi ba tayo, hindi ba tayo ma maengganyo na samahan si Congressman Kiko Barzaga ng kanyang kabata-batang twenty-six years old lamang, samantalang yung mga kasama niya na matagal na sa Kongreso, nako, takot na takot marinig lang pangalan ni Romualdez. Oh, mga kasama, kayo naman magsalita. Pagod, pagod na si Mister Park, Alamada, ihay kalga. Come on, come on. Sige na, Neto. Sabihin mo lang, walang, walang nito. Sige, halika. Yan, kabataan.
Yun! Woo!
Palakpakan natin. Kabataan! Pag-asa ng bayan! Oh, pag-asa ng bayan! Pag-asa ng bayan!
Go, go!
Good afternoon po sa ating lahat. Um, sa totoo lang po, dito lang din po ako bilang individual po na magra-rally po, kasama po sa rally dahil gusto ko rin po lumaban against po sa corrupt officials po natin.
Yes!
Dahil sila pa po yung dapat na tumingin po sa tao, sila pa po yung hindi natin mapagkatiwalaan sa bin- binabayad po nating buwis. Kaya sana po, sa haba-haba ng Senate hearing na to, huwag po tayo magpalito. Kung alam po natin sa sarili natin, kung mali naman po yung ginagawa ng mga officials na nalalagay po sa hot seat, na na-hot seat po, dahil sa mga pinagagawa po nila, huwag po tayo magpalito. Ilaban po natin na kung kailangan po nila makulong, ipapakulong po natin sila.
Yes! Tama. Yes!
Sana po, mas lakasan po natin yung loob natin na sumali sa mga rally, na ilaban po yung mga karapatan natin. Sana po, tawagan din po natin yung mga kapamilya o kaibigan po na kakilala natin na sumama din po, na isigaw po yung karapatan nila bilang tao, bilang mamamayang Pilipino. Yun lang po, salamat.
Oh, salamat, salamat. Magpresente Ayan, makita, nakita natin mga kababayan ha.